Sir, may nakikita ba kayong political motive? Di ba usually ang investigation in aid of legislation? Pero sabi niyo nga paulit-ulit, so may nakikita ba kayong political motive?
Totoo, meron naman talaga. Meron talaga.
Mhm.
Just gusto lang talaga nilang i-pin down si Pangulong Duterte.
Mhm.
Ito nga, why go to ICC? Na functioning naman yung ating mga korte dito.
Mhm.
Di ba?
Mhm. Mhm.
Kasi gusto nila na ila-lump lahat yan na gawing crimes against humanity at ipapasa sa ICC, where in fact, in truth and in fact, na some of these cases, pagdating pa lang sa DOJ, dismiss na agad ang kaso dahil through proper investigation, lalabas at lalabas na justified yung ginawa ng pulis, justified yung nangyayari, at lahat ay ginagawa within the framework, within the legal framework.
Mhm.
So, gusto na isama yung lahat para by the numbers ihatid sa ICC kuno. Yun ang gusto nila. Eh, hindi nga nagpo-prosper dito sa local courts, hindi nga pumapasa, eh doon na pa sa ICC.
Mhm.
Eh, and we have to treat each case individually.